Oh. <clears throat> Tiyanggian. Inabot ng MaMaY ay tiyanggian. Saka hanap ng spare ng motor.
Pero madalo may man.
Sa dinami-dami pa nasisira yung mahirap pang hanapin. Pinakamahirap pang hanapin yung nasirang spare. Dami.
Tawel, towel.
Bumili lang tayo ng pang-ulam. Wala tayong ref. Makapagtinda na rin ng towel. 150, dalawa 160. Mumura. Taytay tiyangge tayo. Doon pa sa kabila meron pa oh. Aakyat tayo ng ano tulay. Gawa ng ang mahal ng tricycle din eh. Ayos ah, sarap. Dami. Dito tayo. Doon pa tayo sa may kabila. May nakalagay na Greenwich. Ayun. Aakyat tayo ng tulay. Eh, kahirap pagka walang motor. Pilay na pilay ang MaMaY. <laughs> Biruin mo nga naman yung bibili lang ng 1/4 na baboy eh. Pang-ulam. Nasabit pa. Nasabit pa pasingsing ang push start. Yun, sirang-sira. Baka pwedeng 49 na lang yun. Lagi 50 eh. Gagawa nga ako noon. May puta laging piso. Bakit siya rebond? 1199, 1299. Piso na lamang at 13. Yan.